Bukod kay Bonita Baran, isa pang dating kasambahay ni Annaliza Marzan ang lumutang para ireklamo ang pagmamaltrato di umano ng dating amo. Dumating kanina mula Catanduanes ang twenty-seven anyos na si Evelyn Tanael na tetestigo sa kaso laban kay Annaliza Marzan. Mula sa Public Attorney's Office sa Quezon City, may news to go si John Consulta live and exclusive. John.
Kara, matapos nga ang uh, labimpitong uh, oras na biyahe mula sa probinsya ng Catanduanes ay uh, dumating nga dito sa Maynila itong uh, umano'y dating kasambahayan ng pamilya Marzan na si Evelyn Tanael, twenty-seven anyos. Kwento ni Evelyn, taong nineteen ninety-nine sa edad na katorse anyos nang kunin siya ng ina ni uh, Annaliza sa kanilang bahay sa Catanduanes at ipinasok bilang katulong si ba- sa bahay ni Annaliza Marzan. Nung umpisa raw ay maayos ang pakikitungo ng mga amo sa kanya. Pero di nagtagal ay nagsimula raw ang pananakit sa pangungurot sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan kapag nakahagawa siya ng pagkakamali. Hanggang sa nauwi na raw ito, Kara, sa pananampal at pananabunot sa kanya ni Annaliza. Nangyayari raw ang pananakit sa tuwing di nagugustuhan ang kanyang trabaho. Ang di raw malilimutan, Kara, ni uh, Evelyn sa lahat ng pagmalupit na kanyang dinanas ay nang minsang nagalit ng husto raw si Annaliza. At sa pilitang ipinaubos sa kanya ang isang galong tubig matapos di magustuhan ang pag-aalaga sa kanilang anak. Matapos maubos ang isang galong tubig ay nahilo raw siya at halos isang oras, pasintabi, Kara, sa ating mga uh, kapuso ay nagsuka sa loob siya ng uh, banyo. Hanggang ngayon ay dala-dala pa rin daw niya ang uh, traumang dinanas mula sa mga amo. At uh, ayon ang masaklap pang araw dito, Kara, ay bago daw siya tuluyang mapakawala ng kanyang mga amo noong taong two thousand ay uh, uh, pinatubos daw muna siya ng isang libong piso sa kanyang mga kaanak bago ito payagang makauwi sa Catanduanes. Ayon kay Attorney Persida Acosta, isa si Evelyn sa magiging testigo kaugnay sa kalupitan umano ni Annaliza sa kanyang mga kasambahay. Patitibayin din umano nito ang kasong pagmamaltrato kay Bonita Baran laban sa mga Marzan. Minalit naman ni Attorney Jay Fernandez, ang abogado ng mag-asawang Marzan, ang paglutang ng panibagong kasambahay at paniniwala siyang walang magiging epekto sa kaso ng kanyang mga kliyente ang mga salaysay ng kasambahay na si Evelyn. At yan muna ang latest mula rito sa P A O Office. Balik sa iyo, Kara.
Yes, John, um, linawin lang natin itong uh, si Evelyn Tanael ay tetestigo para doon sa kaso ni Bonita Baran. Hindi siya magsasampa ng hiwalay na kaso.
Sa ngayon, Kara, ay pinag-aaralan na rin yan ng uh, Public Attorney's Office dahil ang isa sa mga sinisilip nilang anggulo, Kara, noong taong uh, nineteen ninety-nine ay katorse anyos lamang itong si Evelyn nang siya kunin bilang katulong. At uh, maliwanag daw, uh, sabi ng, uh, ni uh, P A O Chief Persida Acosta, na merong paglabag dito at uh, mukhang uh, merong uh, posibilidad na nagkaroon ng child abuse dahil minor de edad pa lamang itong si Evelyn nang siya'y kunin.
Mm-hmm.
At uh, base sa kanilang pag-aaral, sa kanilang tansya, ay pasok pa raw ito sa prescriptive period at maaari pang habulin ng kaso itong mga Marzan. So posibleng may panibagong kasong harapin ito bukod pa doon sa kanyang pagtestigo para kay Bonita Baran. Kara.
Okay, okay John. Si Bonita Baran, ang inirereklamo niya, hindi lang itong si Annaliza, pero pati yung asawa. So yung mag-asawang Marzan daw ang nananakit sa kanya. Ano sinabi sa'yo ni Evelyn? Nananakit din ba yung asawa ni Annaliza Marzan o itong Missus lang, si Missus Marzan lamang?
Kara, ang maliwanag dito ay uh, doon sa mga pananakit na kanyang naranasan ay tanging ito lamang si Annaliza Marzan daw ang uh, nanakit sa kanya. Uh, may mga ilang pagkakataon pa na pinipigilan pa nga raw siya nung uh, kanyang asawa, itong uh, si Reynaldo, at pinipigilan nga nga itong pananakit na ginagawa sa kanyang uh, kasambahay. Pero mayat maya pa rin daw itong uh, pananakit. Madalas daw itong pananabunot, itong uh, pagsampal mm-hmm. at pangungurot na kanyang dinadanas. Sukdulan na raw yung nangyari noong taong two thousand nang uh, siya raw ay puwersahang uh, painumin ng isang galong tubig matapos nga hindi niya mag- magustuhan yung pag-aalaga sa kanyang uh, anak daw na si uh, uh, si Sofia, no? So ayaw daw nila na magkaroon ng uh, ganong uh, eksena, kaya nagpaalam daw siya na siya ay aalis na lamang. Pero bago siya payagang makauwi ay uh, ang kwento sa atin dito ni Evelyn, dumating daw yung kanyang ama doon sa bahay ng mga Marzan at di umano ay uh, hiniling ng kanyang ama na siya'y makita. Pero sa halip na payagang magkausap ay uh, hindi ito pinapasok sa loob ng kanilang bahay at di umano ay uh, umuwing uh, luhuan itong ama nang hindi nakikita ang kanyang uh, anak. At ang sinabi, kailangang uh, magbayad ng isang libong piso kung kaya't after one week, Kara, bumalik daw yung kanyang mga kaanak at doon nagbayad ng isang libong piso para lamang siya payagang makauwi sa kanilang probinsya sa Catanduanes.
Okay, John, uh, tinanggap ba ng korte na testigo itong si Evelyn at uh, may petsa na ba kung kailan siya haharap sa korte?
Wala pa tayo nakukuha ang petsa kung kailan ihaharap ng Public Attorney's Office itong si Evelyn. Bagamat uh, sa mga oras na ito, Kara, sa ating impormasyong nakuha ay uh, isinasaayos na yung kanyang mga salaysay para nga magamit na tis, uh, ebidensya dito nga sa kasong isinampa ni Bonita Baran laban sa mag-asawang Marzan. Kara.
Maraming salamat, John Consulta.